Suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kana og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Minerva, minyo ug may duha ka mga anak. Niya magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit sa akong kamanghuran. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Unsa ma, manglatog ma kay birthday ni Lola? Oo, nak. <laughs> Maong ikaw matuog kag sayoron, ha? Okay? Yes, Mama. <laughs> Yay! <laughs> Daghan na ba kag slides dito? Unya, nasay monkey bar. Yay, ganahan ko ana, Mama. Maong sige na, katug na. Good night. Good night, Mama.
Oh, andam na ta na mga danunon kay mga na ta.
Andam na, Noy. Nahakot na tanan sa sakyanan.
Aw na, hala sige. Mugi ka na ta. Ikaw man maoy mo drive sa multicab, no?
O, Noy.
Oh, amping sa pag-drive ha. Narabay mga bata sa kay nimo. Asas mama pod.
O, Noy.
Day, dali na.
Excited ako, Mama. <laughs> Sus ba yan yung bata, uy? Naibaw ko, uy, gabi ipagyud kang excited. Doon na ta, Mama. Um, layo-layo pa gyud na.
Minerva bata kupti!
Ay!
Ang gawa no eh. Katong nakabangga ninyo ba? Nagpractice pa mo di kuno to drive.
Mao lagi. Salamat na lang ko nga waray kadaot akong pamilya.
Ala gyud noy. Nya, okay ra man kamo ni Team Minerva.
Ah, okay ra, uy. Na-check na Miss Doctor Ganiha. Wa ra may maunsa si Jessa.
Salamat in taon eh. Kay si Mama nabala ka in taon ninyo. Birthday ra ba in taon niya ron?
Mao lagi ingon do nga dili ta mag-celebrate sa gawas. Adto lang sa bahay. Kay basin maong nahitabo ni kay doon na pa unyay mas grabeng mahitabo sa unahan kun gipadayon pa ta.
Mao gyud noy. Adto na lang kita sa bahay ini.
Dili ko ganahan kaon. May lami. Unsa ko'y way lami, nak? Favorite man na nimo. Ah, may lami, be.
Day, nagdaot man si Inday.
Umpot na ng bata, uy. Pilian na magkipagkaon.
Kana dayong ganahan kayo niya mo'y imong ipakaon niya.
Pero may man bitaw. Kanus-a man gud na nako gipugos og pakaon nga di niya ganahan. Siya ra may moingon nga way lami.
Ha?
Jessa! Jessa, kaon na dire! Jessa! Asa naman ang bataa eh? Jessa! Jessa, asa naman ka? Jessa! Ni aram gud kay ka dinhi. Ganihara ko sigig sangpit nimo, di man ka motubag. Jessa! Tubag ko no!
Recorded by Xthunder Gaming.
Ning mga nangagi, mao ni ako nabantayan sa akong anak. Magsige lang siya kinuktok. Kung nako'y pangutana, mutubag siya pero taod-taod pa. Dili dayon makatubag. Usahay, awayan na mo sa kumbana, kay mubo manggod ko pasensya. Mao nang makasab-an gyud akong akong anak. Ilabi na kung oras na sting kaon, unya matagbaw pa ko pangita niya. Unya, bisag kapila na nako tawgon, dili mo tubag, bisag naa ra day siya sa duol. Unya,
Yun sa man mong bata. Inday, hilom na, hilom. Hilom na ha.
Da, kung gikasab-an oy. Kapila ko magsigig tawag. Aron mo kaon na. Na-arrest dol, di gyud mo tubag.
Unsa man ka oy? Para kana lang.
Da, umasa na nako dapati uroy. Ako rang gipasabot nga kumutawag gani ko, mutubag dayon siya.
Unsa ang pagkasabot kung tas ama sa nimong tingog?
Hmm?
Sige, sige, sige na, sige na. Ako ni balag pakaon niya. Bahuway lang dito kay basin og gikapoy pud ka.
Ay, sorry Lord. Tungod sa kamubo sa kong pasensya, nakasab-an ko na hinuon ng akong anak. Pagid ko'y ayong pagkainahan.
Minerva!
Oh, nga naman ron.
Minerva, magdali! Minerva!
Unsa man kahinahitabo? Bong?
Ang tawa si Inday oh. Mura man nag nagseizure.
Ay, Ginoo ko! Dong, dadunta dayon siya sa ospital!
Naay epilepsy ang inyong anak.
Unsa, Dok?
I don't know if present ba ni nga behavior sa inyong anak kanang repetitive movement such as lip smacking, ingon man rapid eye blinking, temporary confusion, ug kanang maghinuktok siya.
Ginoo ko. Mao diay. Dok, unsa mahinungdan ani?
It could be sa mga kaliwat or naa siya'y head trauma nga naka-cause ani. Duna ba siya history nga naaksidente siya?
Oh, unsa, Dok? Nagkahilak ko sa akong nahibaw-an nga naa diay epilepsy ang akong anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, matod sa doktor, pwede kuno nga kaliwat ni siya o baka ha naay head trauma ang akong anak. Wa man sab may mahinumdom nga naa mi kaliwat sa akong bana nga naay epilepsy. Pero nakasuway mi nga na disgrasya, pero nagpa-check up man dayon mi adto og doktor. Ug matod pa sa doktor, okay ra mi. Posible ka nga nasayop ang doktor adto ug wa mi niya ma-check up og maayo.
Ikaduhang pangutana, duna ba'y tambal sa epilepsy? O hangtod sa hangtod na gyud ni nga naa sa akong anak? Delikado ba ni? Makamatay ba ni? Dili ba ni makaapekto aron magpuyo siya sa normal nga kinabuhi hangtod nga mudako siya? Ikatulong pangutana, unsa may angayang likayan aron dili ma-trigger ang iyang sakit? Luwas ra ba nga mo eskwela siya bisag naa siya epilepsy? Unsaon nako pagsiguro nga dili siya mauwawan o ma-discriminate sa eskwelahan tungod sa iyang sakit? Ikaupat ug katapusang pangutana, mahimo ba nga mulapas sa iyang dosage kung malimtan ang pag-inom sa tambal? Unsa man sab nga pagkaon o lifestyle ang makatabang sa iyang kahimtang? Unsa man po'y mga side effects nga akong bantayan sa iyang medisina? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Minerva.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Doctor Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal mga problema, Attorney Eileen Bathan ang bahala niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, imo to na kunin basahe. Life is too short. No replay, no rewind. So let us enjoy as it comes. Why rewind eh? Ang mahitabo og karon uh, dili na ni mausab ugma, kailangan ng pizza ugma, ha? Ayaw pina ugma na lang ba eh. Kanang kami tong uh, pang manyana habit ba? Uh, ugma na lang ana, oh, na. Na next year na lang ta mag-reunion, ha? Next year usa ka tuig na diferensya sa imong edad. <laughs> Next year na lang kumatin sa tong reunion. Uh, by the way, kanang magatin og reunion na. May mga uban bitaw, banding na siya, banding ha, dili bullying. Purbida na ko natin ng reunion na unsa ba tong ating usa dito ng bully man. Dili maayo. Ang intelli- ang intelligence sa tao dili lang academic ha. Daghang klaseng basihan sa intelli- intelligence sa tao. Dili lang imong grado sa eskwelahan, daghang basihan. Okay, so ang atong matatampo karong adlaw si Minerva. Minyo ni siya, may duha ka mga anak, taga Cebu City. Wow, musta naman ang mga taga Cebu City, no? Musta naman ang atong mga empleyado diya sa akanhi empleyado. <laughs> Kay wala naman ni siya nang retire naman ning uban ani. Si Joy Alo, Susit Kulina, Malo Bakalan, uh, si Lulu Nietes, ug si musta naman ang taga San Fernando, ha, San Fernando Cebu, Eric ug si Lorna Manugas, ha? Uh, uh, Samuel Dison Pero, ha?
Kanang parente siguro na po sa akong parente, no? Si Nestor Dison Obra. <laughs> Kapilido na ko ni si Nestor. Og si uh, isa pa ba akong i-greet uban? Balik na ko greet ning si mga Baruga family. Salamat kayo, Sir Ernie, ha. Tabang nimo na ko decide sa akong paliton, forty-five degrees mga pipe or ninety <laughs> degrees pa. O bilang paitan eh. Ingon ta, ingon ta na ko sa diya sa my Bright Century Hardware, sa lipata maling sir. Unsa may unsa mga angle, forty-five or ninety? Okay, akong gingnan ko, ma'am. Uh, wa gyud ko'y kalibutan na na ma'am, may pitag tambal pa na kay kay balo ko, ko doktor ko. <laughs> Bay gani kay na si Ernie Baragan nin tabang lang ko. Thank you very much, sir. Ug mga taga N A Shooting Range, ha? Mga Mayol family, ha? Ug uh, taga diya sa Argao. Okay? Going back to our sender, si Minerva, ha? Sa maning problema ni Minerva. Unang pangutana, matod sa doktor, pwede daw nga kaliwat ni siya o bak o baka naay head trauma akong anak. Wala man sad ni mahinumdom nga naami kaliwat sa akong bana nga naay epilepsy. Pero nakasuway mi nga nadisgrasya, pero nagpa-check up man mi didto dayon ug matod sa doktor okay ra man mi. Posible kaha nga nasayop ang doktor ato, wala mi niya ma-check up ug maayo. So ang imong anak mao'y gituhuan nga naay epilepsy. No, daghan man ning klaseng epilepsy, naay grand mal, sumasa kung may balaan, naay absence, naay petit mal, nga murag matter of seconds or minutes ra nga murag bawa kasi mong kaugalingon. Ang kanang grand mal, tonic clonic convulsion nga ang atakihon kanang makuyapan gyud og pila ka seconds or minutes, no? Nya mubuwa ang baba mo nay kuyaw kayo, ay, dili maayo nga mo drive og uh, motor vehicle or mo katkat og taas nga pader. Ang uh, hinungdan aning epilepsy daghan, no? Head trauma, uh, sa pag-deliver, basig traumatic delivery, dry labor or whatever, uh, wrong uh, presentation, dili cephalic, og uh, infection, no? Ang pamaagi namong mga doktor pagsuta kung ang usa ka pasyente naa bay epilepsy is amo ni siyang eksaminon pinagi sa electroencephalography, ha? Electroencephalography. Kini siya, lahi ni siya sa electrocardiology, Uh, kanang E K G ba? Uh, kay sa kasing-kasing man ang E K G. Ang kanang E E G, electroencephalography, ari na sa sa head na anay mga mga electrodes nga ibutang nga ma, depende sa brain waves makita, especially sa usa ka neurologist, mahibal-an kung naa bay abnormal uh, tracing ang uh, pag-function sa utok sa usa ka pasyente. So to confirm whether uh, epileptic ba gyud is electroencephalography. So daghang mga hinungdan ani Ma'am uh, Minerva, no? Ikaduhang pangutana, duna ba may duna ba ni tambal aning epilepsy o hangtod sa hangtod na gyud ni nga naay akong anak? Delikado ba ni?
Makamatay ba ni? Dili ba ni makaapekto aron magpuyo siya nga normal nga kinabuhi hangtod nga mudako siya? Naay tambal ang epilepsy. Gikasubo nako nga murag uh, lifetime na gyud ni siya, no? Delikado ni siya kung ang ang ingnon ta ang aktibidad sa usa ka epileptic nga tao risgo. Balitan mo lagi na mukatkat og mga habog ng mga lugar, dili gud siya advisable na mag-swimming swimming or uh, drive og mga motor vehicle, motorcycle ba kuan. Makamatay ni kay uh, he is more prone to meet some uh, accidents. Uh, makaapekto ni siya ang pagpuyo, although ma-maintain ni siya og mga tambal. So sa may mga tambal sa epilepsy, no? Daghan, Tegretol, no? Carbamazepine, no? Nay Dilantin, nay Lamotrigine, nay Depakote, no? Daghan kayo na yung mga tambal, mamili lang mo ha, mo ni usa mga tambal nga akong iresita sa akong mga pasyente nga naay mga seizure problem. Ug akong balikon, magdepende sa klase sa seizure, either grand mal, absence or petit mal o uh, mga dili kayo grabe. Ang pinakagrabe ani kanang grand mal epilepsy, no? Ikaduha, ikatulong pangutana, unsa may angayang likayan o dili matrigger ang iyang sakit? Maglikay kag kanang mga moving lights, no? Labi na karon Pasko, no, daghang kayong mga dancing lights sa mga <laughs> Christmas tree, ha? May mga disco-disco. Avoid lang nga uh, may ingon anak kay mutotok na siya mga dancing lights o nag, mga lights nga nag, nag, nagtuyok, maka-trigger ni siya og epileptic attack. Ah, luwas ra ba nga mo eskwela siya bisan naa siya epilepsy, pwede ra man siya mo eskwela. Ah, maintain lang sa tambal, o careful lang katong ingon nako nga dili mag-drive o uh, mukatkat og muana ng mga lugar nga mag-swimming-swimming nga way kuyog, pwede ra gud pod mag-swimming nalay kuyog nga simbak kog atakihon na ay makatabang nga di kay magsulo-sulo lang. Unsaon nako pagsiguro nga dili siya mauwawan o ma-discriminate sa eskwelahan tungod sa iyang sakit? I-maintain lang og kuan, ma'am. I-maintain lang og uh, anti-epileptic nga medication. Akong balikon, naatay carbamazepine, Dilantin, phenobarbital, natay lamotrigine, naatay Depakote. Daghan kay mamili lang ka, ha? Ug pwede po sa imong budget, no? Okay? Ikaw pa og katapos ang pangutana. Mahimo ba nga mulapas sa iyang dosage kung malimtan ang pag-inom sa tambal? Unsa man sad nga mga pagkaon, lifestyle ang makatabang sa iyang kahimtang? Unsa man po'y mga side effects nga akong bantayan sa iyang mga medisina? Uh, well, naa man tayo recommended dose uh, depende sa iyang weight, depende sa klase sa epilepsy. Ah, uh, wa ko ka kuan po pila po unsa kadako po ning uh, kining uh, ingnon ta uh, imong kuano, uh, imong anak, imong iya mga anak niya ang nasakit, no?
Uh, magdepende, napedepende kay kami mga doktor, we will be guided according to the chronicity of the illness, sa weight, sa sa gender, ah, mga na, hanggang kuan na. Ang lifestyle, uh, kuan lang yun, kanang uh, careful lang. Pagkaon wala may ginadili gawas kung allergy, ha? Og uh, ang mga tambal wala may side effect, no? Basta kay recommended dose sa, sa doktor, tumanon lang. Ug ma makapalta, di wala tay mahimo adto, uh, succeeding uh, dosage tumanon lang kung pila may inon ta dosage nga ihatag sa imong attending doctor. Preferably ang doktor ani is neurologist. Ako psychiatrist man ko, pero na ako mga pasyente nga akong gibisitahan og mga Depakote, carbamazepine, mga phenobarbital, na ako mga pasyente ani. Alright, so hinaut nakasabot ka sa mga speaker ni Ma'am Minerva dinhi sa Cebu City ug uh, ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Thank you very much. Kay uh, nalipay po ko kay gi-mention mi sa uh, Catholic Mass Media Award dito sa <laughs> Manila. Lipay po ko kay part ba po ko no, gitawagan, giteksan ko ni Ma'am Tis, uh, Teresa Tirol ang atong script writer. So congratulations dak kung unsa may akong gibuhat, ma'am. <laughs> Sa mga una na mention ko no dito sa Manila. Oh, so congratulations sa mga talents na to, no, kay uh, grabe ato mga talents ay uh, world class yung mga talents, no. Okay, so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak R M N. Daghang salamat ug maayong adlaw.